Alas 9 pa lang ng umaga, pumila na si Lorena sa Malcolm Square bitbit ang kanyang mga dokumento. Nagbabaka sakali kasi siya na mailipat ang kanyang voters registration sa Baguio City mula sa Muntinlupa.
Dito na po ako for good eh. Hindi na po ako babalik sa Muntinlupa.
May trabaho na kayo dito?
Opo. Tsaka may asawa na po at anak ako dito.
Si Tatay Jerry naman pumila rin kaninang umaga para muling magparehistro para sa darating na 2025 local at national election. Aniya, halos 3 taon na rin kasi na hindi niya mahanap ang kanyang pangalan sa mga voting precincts.
Apigo Caridad po, please proceed to the biometrics.
Sinamantala na namin 'to. Kami dalawa ng wife ko.
Ma'am Apigo Caridad po, please proceed to the biometrics.
Bale, hindi kayo nakaboto nung last na Hindi po kayo nakaboto nung last na
Ano po? Hindi, oo, hindi, oo. Oo, sayang din kasi siyempre eh, karapatan natin yun eh. Oo. Right to suffrage sabi nga eh.
Anila, mahalaga raw ang kanilang karapatang bumoto. Ilan lamang sila sa mga dumalo sa Special Voter Registration na inorganisa ng COMELEC Baguio Benguet para mailapit sa publiko ang mga serbisyo ng COMELEC.
Ang objective natin sa Special Register Anywhere Project ay para mailapit natin ang COMELEC sa mga gustong mag-register. So lahat ng services dito is register, transfer, reactivation, change of name, correction of entry, updating of election records, pwede yan.
Ayon kay Benguet Provincial Election Supervisor Attorney Elenita Julia Tabangin Capuyan, mas mapapadali raw ang pagrerehistro sa Special Voter Registration kaysa sa ordinary registration.
So dati, magre-register lang ang taga Baguio dito lang sa Baguio City. Kung magre-register ka sa La Trinidad, dito lang sa La Trinidad. Pero pag sinabing Register Anywhere Project, pwedeng taga Luzon, Visayas, Mindanao. Kahit taga Mindanao, magre-register siya dito, ita-transfer namin yung kanyang application sa Mindanao. So kahit transfer, kahit reactivation, kahit ano pa, tatanggapin namin na transaction namin, then we will transfer yung kanilang application kung saan sila resident. Yan.
Mula noong binuksan para sa publiko ang registration ng COMELEC ngayong buwan, kakaunti pa lamang daw ang nakakapagparehistro.
So, sa umpisa, yung data namin is 282 for the city of Baguio. Yan ang umpisa sa first day. Pero sa iba, mga 63 for La Trinidad, and then yung the rest, mga ano na lang yan, 40 plus, sa Tublay, 8, mga ganyan lang. And Sablan, which is the smallest area natin sa registrants, the area natin for municipality, mga 6, ganyan, 4 ang nagre-register.
Inaasahan rin nila na makapagtatala sila ng higit 1,000 registration ngayong araw. Bukas rin ang kanilang tanggapan mula Lunes hanggang Sabado para sa mga nais magparehistro hanggang ika-30 ng Setyembre ngayong taon. Kailangan lang nilang magpakita ng valid ID o anumang magpapatunay na sila ay residente sa isang lugar. Tatanggap din sila ng mga magpaparehistro tuwing holidays mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.